Yung time ni Marcos kaysa ngayon?
Ay, hindi tama yun. Parehong hindi maganda. Kasi panahon ni Marcos, marami rin ang mga naging biktima sa ilalim ng kanyang rehimen. Marami rin siyang pinatay, marami siyang mga kinulong na wala namang talagang basihan. Ngayon sa panahon ni Gloria Arroyo, ganun din ang nangyayari. Kaya lang, mas masahol nga. Sa totoo lang, ang mga pinatay sa ilalim ng rehimen ni Gloria Macapagal Arroyo ay umaabot na ngayon sa sobra sa 900 mga biktima ng extrajudicial killings ng kanyang militar. Yung mga buhay na yon, hindi niya na maibabalik yon. Kahit na ano pang pagpapaganda niyang ginagawa para sa kanyang gobyerno, marami siyang sinalantang mga buhay ng mga Pilipino. Ngayon, dagdag pa dyan, syempre, yung mga napipilitan nga lumabas, yung mga migrante. Ilan na ngayon ang mga migrante nasa labas ng ating bansa? 8 milyon. Ngayon, ano ang kalagayan nila sa labas ng bansa? Hindi ba sila naman ay ikahos at pinagsasamantalahan habang sila ay nasa labas? At ano naman ang ginagawa ng gobyerno niya? Wala naman siyang mga serbisyong na ibibigay. Ilan ang umuwi ng patay, bangkay, na walang hustisyang nakukuha. Kahit dito sa Europa, halimbawa yung kaso ni Ivy Bautista mula sa Santander, Spain, noong 2006, pinatay ng kanyang amo. Hanggang ngayon, wala namang nakuhang hustisya ang batang iyon. Kaya ang rehimen ni Gloria Macapagal Arroyo ay pasanin ng mamamayang Pilipino. Sobra-sobra na ang ginagawa ng gobyernong yan. Ang pagpatay niya sa mga leader, progresibong leader ng iba't ibang mga samahan. Ang kanyang gobyerno walang ginagawa upang magkaroon ng trabaho sa loob ng bansa para nga ang mga kababayan natin na hindi na kailangan lumabas at mawalay sa kanilang mga mahal sa buhay. Hindi naman ganun kadali ang mawalay sa mga pamilya at mahal sa buhay. Mahirap ang nag-iisa sa labas ng bansa, naiiwan ang mga anak, naiiwan ang mga kanilang mga pamilya. Hindi normal ang buhay na ganon. Kaya pagdating nila sa labas, patong-patong ang kanilang pasanin. Hindi lang naghahanap ng trabaho pagdating dito, kundi yung kahirapan ng nawawalay sa mga mahal sa buhay. Mabigat din yun.
Yung mga migrante noong time ni Marcos at saka yung time ngayon, may difference ba yung mga problemang na-encounter nila o Mas madali lang ang I mean, mas mahirap ngayon o
Alam mo, ang masasabi ko dyan, yan dalawang gobyernong yan, ginawa nilang parang modelo ng development ng bansa natin ang pag-export ng labor. Pareho naman yan eh. Pareho ang kanilang tinatawag na development paradigm. Pero walang bansang yayaman sa pagpapalabas ng kanilang sariling lakas paggawa. Saan ka nakakita ng isang bansa na ang lakas paggawa ay ginagamit ng ibang mga bansa para magtayo ng mga syudad, magpatakbo ng mga pabrika, mag-ayos ng kanilang serbisyo. Samantalang ang sarili nating bansa, nagkukulang tayo, walang trabaho, lumalabas ang lakas paggawa, hindi nagkakaroon ng prosperidad o ng pagsulong ang ating lipunan. Kaya ang tingin ko, pareho yung gobyernong yan, mali yung kanilang kinuhang modelo ng development or model of development na export of labor ang basihan kung paano nila pinapalutang ang gobyerno nila, no? Huwag nang sabihin pa yung kagalingan ng mga mamamayan. Yung perang pumapasok, yung mga remittances, hindi naman napupunta sa mga tao eh. Napupunta rin sa corruption ng gobyernong yan at kung kani-kaninong mga pockets ng mga politicians and government people. Kaya masakit malagay ang maging Pilipino sa mga panahong ito. Na halimbawa dito sa Europa, ang lahi natin ay wala namang ibang nakikitang trabaho kundi paglilinis lang ng mga bahay-bahay. Parang isang buong lahi ba na kondena na sa ganung, yun lang, sa margins of prosperous European societies. So, masakit tanggapin para sa isang Pilipino na parang hanggang doon na lang ba ang lahi natin? Hindi naman siguro tayo binigyan ng buhay o nabuhay na para hanggang doon na lang. No? Bagamat malaki ang naitutulong ng mga migrante, ng kanilang mga remittances. No? Hindi naman natin sinasabi na hindi yun, hindi sila nakakatulong. Pero ibig ko lang sabihin, kung merong mga trabaho sa loob ng Pilipinas at magagamit yung kanilang lakas paggawa sa isa talagang pagsulong ng ating industriya, ng ating science and technology, ng ating lipunan, mas magiging pasulong ang ating lipunan. So yun lang ang siguro masasabi ko.
Thank you! Ayun, maganda yung tingnan mo pag.